Welcome to Graphic Design Daily.
Hello guys! Welcome again sa ating video tutorial. So for today's video tutorial guys, ipapakita naman sa atin ng tutorial na ito kung paano gumawa ng resume gamit yung Canva. So baka marami sa inyo na nangangailangan ng resume, especially sa mga graduating, sa mga naghahanap ng work, ayan, kailangan nyo ng resume. So i-search nyo dito is, ay hindi, create design tayo. So gawa tayo from scratch, custom site. So by cm, by centimeter. So ang size natin is 21 by 29.7. And then, create new design. Ayun, may lumalabas resume. Pwede din naman kayong mag-customize ng template kasi marami naman template ng resume dito kay Canva. So, yung gagawin kasi natin is very simple lang na resume. Marami kasi dito kay Canva na template guys na ang daming design. Yan. So, first, yung background, pwede natin to gawing beige. For example lang to ha. Gradient brown or beige. Graphics. Pwede nyo to gawing, tawag nito, background. Ito, okay na to sa akin. Tapos, set image as background natin. So guys, pwede nyo siyang bawasan ng transparency. Yan, mga 60. So sa akin, sa gagawin natin, dito sa video tutorial na to, binawasan ko ng transparency yung background niya. And then ang next, kung gusto nyo maglagay ng picture nyo, wala namang problema. So kung maglalagay kayo ng picture nyo guys, mag-add kayo ng frame. Ayun. Ito yung pang-ID. Tapos liitan nyo na lang, i-adjust nyo na lang yung size ng frame ninyo. So sa akin, okay na yan. Bawasan natin ng konti. Tapos yung name, mag-add text na tayo. <coughs> Dito, big letter, ay naka-caps lock, capital letter lahat guys, para mas maganda. O halimbawa ng Kim Ji-won. Queen of Tears yarn. Tapos palitan natin siya ng font. Ang font na gusto kong gamitin is Chocolates. Ayan. Lang, TT Chocolates. Tapos, bawasan lang natin siya. Liitan lang natin siya. Then, ipantay nyo siya dun sa my frame ng magiging ID ninyo, ID pictures niyo. Ayan. Tapos, guys, ang gagamitin natin font dito lahat, guys, ay, yan na yung TT Chocolates na. Then, ang ilalagay nyo po dito ay kung ano yung position na a-applyan ninyo. Halimbawa, Executive Assistant. Maganda na nakalagay na rin dyan sa resume ninyo yung position na a-applyan ninyo. Tapos, hindi natin siya i-bold. Then, liitan lang natin yung word na Executive Assistant. Then, under your name. And then, maglalagay tayo ng logo dyan for your cellphone, email, kung may website kayo, at kung ano yung address niyo. So, phone, logo, phone icon, graphics. So, ito na lang.
Tapos, yung inyong location. Pwede naman yan, pero mas bet ko yung house icon. I mean, address. House icon. Ayun. Papalitan pala natin ng color guys yung mga font. Since ang ating font ay TT Chocolates. So, dapat something brown yung ating mga font. Pantay-pantay na ba yung ating mga icon? Mukhang hindi pa. So, taasan natin ng kaunti to si Kim Jun-won. Yung name, tapos yung word na executive. Then, i-drag nyo to para ma-group natin sila together. Then, dan, tada! Tapos, pwede pa tayong mag-add ng size niya. Then, syempre, yung cellphone number niyo yung ilalagay nyo dito. Liitan natin. Halimbawa, yung number niyo is 123 456 7. Then, yung inyong address. Ilagay niyo yung address niyo. Pwede naman anywhere in the Philippines. Example lang to guys ha. Syempre, address niyo rin yung ilalagay niyo dyan. So, naka-center naman ba sila sa ating mga icon? Lakihan ko lang para makita natin. Okay. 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 Tapos maglalagay tayo ng elements. Ang ilagay natin ay rectangle. So, kailangan kasi natin ng rectangle guys. Palitan natin ito ng kulay. Ito, color. Gawin natin, hanap tayo dito ng something brown. Gusto ko yung medyo chocolate. Wow. Ang ilalagay niyo dito is professional summary or objectives. Siyempre, maglalagay tayo dyan ng anything na masasabi ninyo. Diba sa resume meron mga ganun objectives, ganun. Kung ano yung pwede ninyong masabi, igilid lang natin to para mas okay. Ito din, igilid natin. So, halimbawa, ano bang magandang objectives? Ayan. So, kunwari yan yung objective natin. Tapos guys, copy nyo to kasi kailangan natin itong mga to. Group, then duplicate. Pwede nyo namang pwede kayo mag-adjust guys ha. Tapos ang next na ilalagay natin dyan is academic background or is about sa school nyo, kung saan kayo nag-high school, okay, school background, okay, education. Mas maganda pag education. So dito guys, kung saan kayo nag-aral. Example lang, ha? Siyempre, ilalagay natin. So, maglagay tayo example. Example. For example, High school. O kaya college. Lagay nyo dito yung school nyo ng college. Kunyari De La Salle. Hindi ko maano yung De La Salle eh. Yan. Tapos, i-bold nyo to, yung school. And then, kung anong date kayo graduate. Yung katapat, itatapat nyo siya kung anong date kayo graduate. Halimbawa, kailan kayo nag-school doon? 2012 to 2016. Then, yung course nyo, ilalagay nyo rin yung course nyo dyan. <coughs> Ito guys, huwag nyo nang i-ano to, i-bold. Hindi na natin ito i-bold. Yung school lang. Information Technology, IT. O kaya psychiatrist, physics, ano ba yun? Ibang course yun, yan. Tapos, next naman, copy nyo lang yan. Copy. Duplicate. High school naman, kung saan kayo nag-high school. Aha. Kunwari, Manila High School. So, nag-aral kayo doon is 2007, 2008, 2008 to 2012. Ayan. So, ganyan lang guys. Yung education pala na word, i-ano natin. I-bold. Then, copy natin ulit. Then, kung baguhan pa lang kayo, ang ilagay nyo dito is core skills. Skills, guys. Yan, kung ano yung mga skills nyo. Kung ilan yung skills nyo. Familiar ba kayo sa Microsoft Word? Mga soft skills, mga ganun. Tapos work experience naman dito sa kabila. Yan yung mga experience nyo. Lagay nyo lang din dyan. Tapos pwede pa kayo mag-add ng isa pang page. Pero aalisin nyo na syempre yung ganun. Para naman dun sa career history ninyo. Alisin na natin to. Duplicate. Dito na yan. Lagay nyo dito is career history. Then next.
Tapos dito kasi sa Pilipinas, dito kasi sa atin parang kailangan ng ano no, yung references. Alam niyo ba yun guys? References, yun yung mga pwede nilang kontakin. Halimbawa, sino ba mga references ninyo? <coughs> Kunyari, yung reference ninyo is si Baek Hyun-woo. Ay. Pwede, ito si Baek Hyun-woo, ilalagay niya yung cellphone number niya. Tapos, yung kanyang position. And then, yung kanyang contact number. Ay, hindi, email address. Ewan ko ba, bakit nauso yun dito sa ano, sa atin. Marami kasi ako nakikitang mga gano'n na may mga references. Siguro baka tatawagan din nila yan na, kilala mo ba talaga to si ano? Maganda na may mga position o magaganda yung mga career ng ilalagay ninyong references dito. Ewan ko ha kung dito lang yung sa atin. Tapos kung meron pa kayong iba, so i-add nyo lang din sila dyan. Wala namang problema. Kung apat yung references nyo, wala namang problema. Siguro okay na hanggang 4. I-center natin to. Ayan. Tapos, guys, palitan natin ng color tong si career history. Gawin natin siyang white. Ay, naging white lahat. Ayan, ito naman, gusto ko siya gawing brown. O something chocolate. Ayan. I-shift nyo na lang guys pag nasa laptop kayo. Pag laptop yung gamit nyo, tapos palitan nyo na lang lahat ng kulay. Itong mga De La Salle na to, palitan din natin sila. Gawin din natin silang. Ayan. So, meron na tayong resume. So, ganyan lang guys kadaling gumawa ng resume. The simpler, the better. So, ganun lang guys kadaling gumawa ng resume. So, yun lang guys. Thank you for watching. So, stay tuned again or stay tuned for our next video tutorial po. Bye! Ingat!
Subscribe, like, and share. Graphic Design Daily.